Sa mahigit dalawang dekadang showbiz career ni Bea Alonzo, naging isa siya sa pinakamayaman na artista ngayon. Mula sa mga high-rating T V shows, box office movies, endorsements and investments, ating alamin kung gaano na kayaman ang nag-iisang T V and movie queen of her generation. The Philippines Showbiz List presents Gaano Kayaman si Bea Alonzo? Showbiz Career. Si Bea Alonzo ay hindi lumaking may ginintuang kutsara sa bibig. Sa kagustuhang magtagumpay at mabago ang takbo ng kanilang buhay, pinasok ni Bea ang showbiz at aminadong hindi ito naging madali. Taong two thousand one, sa edad na labing tatlo, nang madiskubre siya ng kanyang dating talent manager sa nilahukan niyang Miss Pasig Beauty Pageant. Dito na nga inumpisahan ni Bea ang kanyang pakikipagsapalaran sa showbiz sa pamamagitan ng pa-extra-extra sa mga T V series at wala ni anumang linyang binibitawan. Nang mga panahong yon ay nakikisabay lamang siya sa service sa taping dahil sa wala silang sariling sasakyan. Kahit na matapos ang isa niyang eksena bilang extra ay kailangan niya pang antayin matapos ang buong taping para lang may masakyan siya pauwi. Isa rin sa hirap na naranasan niya noon ay pagdating sa wardrobe. Sa tuwing sasabihan sila na magdala ng mga damit na susuotin para sa kanilang mga karakter, ang ginagawa nila ng kanyang ina ay nag-iikot sa kanilang barangay kung saan ay kakatok sila sa mga bahay-bahay ng mga kakilala upang manghiram ng mga damit na gagamitin. Kalaunan, siya ay pinakilala bilang isa sa mga miyembro ng Star Circle Batch ten ng Star Magic. Ang kanyang unang malaking proyekto sa pag-arte ay sa Teeny Bopper series na K two B U. Nakuha naman ni Bea ang kanyang big break sa A B S C B N teleserye na Kay Tagal Kang Hinintay. Ito ang unang proyekto niya kasama si John Lloyd Cruz na nagpasimula sa kanilang matagumpay na tambalan at nagbukas din ng maraming oportunidad para sa kanyang matagumpay na karera. Bea's Film, T V and Endorsement Deals. Sa kalagayan ni Bea sa showbiz bilang isang A-list star, bagamat mahigpit na pinanatiling confidential ang mga kontrata sa trabaho ng anumang uri, hindi maipagkakaila ang malaking halagang kinikita nito. Kung hahanapin online ang kanyang net worth, ay nariyan ang iba't ibang mga artikulo na nag-aangkin ng kanyang tinatayang net worth na umaabot ng ilang daang milyong piso at may ilan din nagsasabi na umaabot na ito ng ilang bilyong piso. Sa lahat ng salaysay, hindi questionable na talagang mayaman na si Bea. Kung titingnan ang kanyang kita mula sa mga proyektong pelikula at T V, hindi pa kasama mga endorsement deals at mga investment. Sa ulat ng isang entertainment news site, binanggit ang mga A-list stars tulad ni Bea ay kilala na kumikita ng hindi bababa sa three million pesos hanggang five million pesos bawat proyektong pelikula. At batay sa kanilang nakalikom na kita sa isang tiyak na panahon, marami sa kanila ang napabilang sa mga top taxpayers sa bansa.
Noong April twenty fifteen, si Bea ang isa sa mga tatlumpu't siyam na celebrities and personalities sa industriya ng entertainment na kasama sa listahan ng mga nasa top five hundred individual taxpayers for twenty thirteen. Ayon sa listahan na inilabas ng the Department of Finance, si Bea ay nakapasok sa ika one hundred five na pwesto matapos magbayad ng fifteen million four hundred eighty thousand forty-eight pesos na buwis. Ngunit bukod sa mga kontrata sa telebisyon at pelikula, malaking pinagkukunan ng kita para sa mga artista sa showbiz ang mga endorsement o mga brand deals na umaabot hanggang seven-digit figures per endorsement project. Napag-alaman ng isang kilalang personal care brand ay maaaring mag-alok ng mga artista na katulad ni Bea ng isang kontrata sa endorsement na nagkakahalaga ng hindi bababa sa apat na milyon. Ilan lamang sa active deals ni Bea ay ang Head and Shoulders, Beauty Derm, E O, The Ivy Clinic, Oppo, B P I, Lazada at marami pang iba. Si Bea ay isang paboritong celebrity endorser sa mga maraming taon. Katunayan, siya ay kasama sa listahan ng Top twenty Endorsers of the Year ng dating Yes Magazine noong twenty eleven. Bea Alonzo on social media. Hindi rin nagpahuli si Bea dahil maging ang social media ay kanya ring pinasok. Sa panahon ngayon, ang pagiging aktibo rito ay naging isang mahalagang kasangkapan sa marketing. Gamit ang kanyang official accounts tulad ng ibang celebrities, ginawa niya ito bilang mapagkukunan ng kita. Sa kasalukuyan, si Bea ay mayroong three point two one million subscribers sa YouTube, eleven point seven million followers sa Instagram, at four million followers sa kanyang verified Facebook page. Base na rin sa ilang ulat, ang isang YouTube account na may higit sa one hundred thousand subscribers at higit sa dalawang video bawat araw ay maaaring kumita ng hanggang one hundred thousand pesos bawat buwan, depende sa dami ng mga views. Ang mga celebrity vloggers na may higit sa ten million subscribers ay maaaring kumita ng hindi kukulangin sa five million pesos hanggang eleven million pesos. Depende sa dami ng mga brand intrusions na isasama nila sa kanilang mga vlogs o video content. Kaya naman hindi nakakagulat sa lahat na si Bea ay nag-monetize sa kanyang YouTube channel hanggang sa seven-digit figures. Investments. Sa mga nagdaang taon, naglagak din si Bea ng kanyang kita sa mga stocks, real estate properties at ilang mga negosyo. Bago pa man maglipat bakuran sa G M A, napaulat na isa siya sa mga top one hundred stockholders ng A B S C B N Corporation na may fifty-eight thousand shares as of June twenty twenty-one. Isa sa kanyang kilalang real estate properties ay kanyang multi-million peso home sa Quezon City. Ang bahay ay may kabuuang floor area na nine hundred square meters at isang lote na may sukat na six hundred square meters. Si Bea ay nagmamay-ari din ng sixteen hectare organic farm sa Zambales na hindi lamang basta bahay bakasyunan dahil isa rin ito sa kanyang investments. Taong twenty eleven, nang mabili niya ang property na pinangalanan niyang beati Firma na nagmula sa Latin word for blessed farm.
Inialay niya ito hindi lang para sa kanyang sarili, kundi maging sa kanyang pamilya, lalo na sa ina. Ayon kay Bea, pinagtrabahuan at ilang taping sa kanyang iniyakan para lang makapagtayo siya ng farm. Lagi nga raw sinasabi sa kanya ng ina na ang beati Firma ang magiging legacy niya balang araw. Masisilayan sa nasabing farm ang lawak ng lugar na mayroong iba't ibang klaseng puno tulad ng mahogany na magagamit para sa mga furnitures. Nariyan din ang iba't ibang tanim na prutas at gulay. Nag-aalaga din sila ng farm animals tulad ng livestock at poultry. Dagdag addition din sa farm ang fish pond kung saan ay nagpapalaki sila ng tilapia. Mayroon ding basketball court na maaaring pagdausan ng pagtitipon ng kanilang pamilya, maliit na chapel at maliit na gym. Siyempre, hindi mawawala ang pinatayo ni Bea na poso na tulad ng sa dati nilang tinitirhan, na anya ito ang nagbibigay ng nostalgic feel sa kanyang pamilya at nagpapaalala sa kanilang humble beginnings. Batay na rin sa ilang napaulat na impormasyon, sinasabing ang average price per square meter ng lupa sa Zambales ay mga one thousand hanggang one thousand five hundred pesos. Base sa mga bilang na ito, ang farm ni Bea ay nagkakahalaga ng one hundred sixty million pesos hanggang two hundred forty million pesos na maaaring mas mataas pa dahil sa ang property ay napaunlad na. Si Bea rin ay may-ari ng dalawang unit ng condominium mula sa Santa Lucia Land Incorporated. Ang isa ay matatagpuan sa Pasig at ang isa naman ay ang vacation condominium unit sa Splendido Taal Towers na matatagpuan sa Tagaytay Nasugbu Highway sa Alfonso, Cavite. Ayon sa official website ng Santa Lucia Land, ang price range para sa isang unit sa Orchard Towers ay nagsisimula sa one million pesos hanggang four million pesos, samantala ang presyo ng isang unit sa Splendido Taal Towers ay nasa two million pesos hanggang ten million pesos. Naglagay rin si Bea ng bahagi ng kanyang kita sa isang franchise ng cafe. Siya ay isa sa mga may-ari ng Dean and DeLuca, isang kilalang kape at bakery mula sa New York. Ang kapihan ay matatagpuan sa Alpha Bay sa Quezon City at binuksan noong November twenty nineteen. Isa pa sa mga milestone na nakamit ni Bea ay ang mamuhunan siya ng isang property sa Spain. Noong twenty twenty-two, binili niya ang isang apartment sa Madrid na nagkakahalaga ng five hundred thousand euros o katumbas ng thirty million pesos. Ang pagbili ng property na ito ay hindi lamang isang mahusay na hakbang sa negosyo para kay Bea, ngunit ito rin ay tumulong sa kanya na makamit ang residency sa nasabing bansa. Tila hindi na nga naubusan pa ng gustong gawin si Bea upang mapaunlad palalo ang estado sa buhay dahil noon lamang nakaraang taon, isang panibagong negosyo na naman ang kanyang sinimulan. Buong pagmamalaki niyang inilunsad ang sarili niyang travel organizer brand na tinawag na Bash. Ang pangalang ito ay hango sa kanyang well-loved character sa One More Chance na Basha.
Save more, spend less. Sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang kita sa mga investment sa real estate, negosyo at iba pa mga oportunidad, ipinakita ni Bea ang kanyang kakayahan sa pamamahala ng pera at pagpapalawak ng kanyang pinansyal na kalayaan. Bukas siya sa pagsasabi na ang pagkakaroon ng tamang pag-iipon, pagpaplano at wastong pamumuhunan ay mga aral na ibinahagi sa kanya ng kanyang ina na nagbigay daan sa kanya upang maging matipid at matalino sa paggamit ng kanyang pinansyal na kayamanan. Bilang breadwinner ng pamilya, ramdam niya ang hirap na pinagkakasya ang kita, kaya naman nung nagsimula na siyang kumita ng mas malaki, ayon kay Bea, inilagay niya ang malaking bahagi ng kanyang kita sa pag-iipon sa halip na ipamili ng mga mamahaling bagay para sa kanyang sarili. Katunayan, umabot pa ng pitong taon bago siya nakabili ng sariling luxury bag. Ang kanyang unang investment ay bahay at negosyo para sa ina. Sa pagpansin sa paraan ng iba na pinagmamalaki ang kanilang marangyang pamumuhay sa social media, inamin ni Bea na nagtatanong-tanong din siya kung paano nga ba nila pamamahalaan ang kanilang pera. Kaya payo niya, huwag mamuhay ng higit sa iyong kakayahan. Alam din niya na ang karera sa showbiz ay hindi panghabang buhay, na talagang hindi maiiwasan na darating ang panahon na mawala ang kanyang kinang. Kung sakaling mawala ang kanyang kasikatan o malaos, ayon kay Bea, hindi siya natatakot. Sa kasalukuyang takbo ng kanyang pamumuhay, sinabi niyang kaya na niyang mamuhay ng komportable kung titigil na siya sa trabaho. Lahad ni Bea, nakapag-ipon na raw siya sa matagal na panahong nagtatrabaho siya kaya sa tingin niya ay kaya na niya. Kaya naman malaki ang pasasalamat niya sa mga taong nagturo sa kanya kung paano hawakan ng maayos ang pera.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!